The Morning Temptation. Ang araw ay nagbigay ng gintong liwanag sa malawak na bakuran ng estate nina Daniel at Clara, kumikislap sa ibabaw ng swimming pool. Dumadaan si Clara sa tubig ng maayos. Ang kanyang katawan ay dumudulas ng magaan at malinis, tinitibag ang katahimikan. Ang paglangoy ay naging ritual niya, ang lihim niyang sandata para mapanatili ang tone na katawan at composure sa kabila ng pagkukunwaring marangya at kontroladong buhay. Dumating siya sa gilid ng pool, huminto at huminga ng malalim habang ang tubig ay dumadaloy sa kanyang makinis na balat. Ang itim niyang buhok ay dumididikit sa kanyang likod habang nakasandal ang mga braso sa gilid ng pool, pinagmamasdan si Daniel na papalapit na may suot na formal na suit, hawak ang kanyang briefcase. Ang kanyang karaniwang polished na postura ay nagpapakita ng autoridad, ngunit para kay Clara, ito ay isang paalala ng lalaking gusto niyang maging higit pa asawa, ngunit masyadong nakatuon sa trabaho. "Papalabas ka na ba ng maaga?" tanong ni Clara. Ang tinig ay malumanay, ngunit may pagkapilya. Tumingin si Daniel sa kanya, ang mata ay tumigil sandali upang masdan ang hitsura niya, ang kumikislap na tubig sa kanyang balikat, ang katawan niyang tinatanaw ng malambot na sikat ng araw. Inayos ni Daniel ang kanyang kurbata, parang tinatanggal ang mga pag-iisip. "Oh," sagot niya. "May malaking meeting ako, hindi pwedeng malate." Hinila ni Clara ang sarili mula sa pool, ang tubig ay dumadaloy mula sa kanya habang gumagalaw siya ng maingat. Ibinabalot niya ang isang tuwalya sa katawan, iniwan itong nakasabit ng bahagya upang magbigay ng kaunting pang-akit. Ang mga paa niyang nakatapak sa mga tiles habang nilalapit siya kay Daniel. "Malaking meeting," ulit ni Clara, ang tono ay punong pagpapanggap na pagkadismaya. "Mas malaki pa kaysa sa asawa mo." Tinagilid niya ang ulo, ang labi ay nag-uumang ng isang mahinang pouting. "Halika, sandali lang, gagawin kong sulit para sa'yo." Nag-angat ng kaunting ngiti si Daniel pero hindi niya tinigilan ang pag-ayos ng kanyang mga manggas. "Alam mo kung paano ito, Clara, hindi tumitigil ang negosyo. Pero pwedeng mag-pause," sagot ni Clara, ang boses ay humina at naging malambing. Lumapit siya at dahan-dahang humawak sa braso ni Daniel. "Sandali lang. Isipin mo ito bilang isang strategic retreat." Naramdaman niyang nagdalawang isip si Daniel ng sandali, ngunit agad ding bumalik ang composure niya. Nilabanan ni Clara ang pagkakataon. Ang isang kamay ay tumagilid sa kanyang kurbata, unti-unting binubuksan ito at hinila siya palapit. Hinalikan siya ni Clara, tapos ay mas malalim, ang katawan niya ay dumidikit kay Daniel, parang ipinapaalala sa kanya kung ano ang iiwanan niya. Nagbuga ng malalim na hininga si Daniel, ang hawak sa briefcase ay tumigas. Saglit na naramdaman ni Clara ang hilahin ng kanyang paghihirap, ang sandaling naguguluhan siya at ang puso ni Clara ay tumibok ng mabilis. Ngunit kasing bilis ng pagdapo ng mga labi, tumayo si Daniel, itinutulak siya ng mahinahon, ngunit matatag sa braso upang ilayo.
"Clara," sabi niya, ang tono ay kalmado ngunit tiyak. "Walang tatalo sa'yo. Alam mo yan. Pero ang meeting na to, importante." Nagumpisa nang magmukhang dismayado si Clara, ang kanyang alindog ay napalitan ng pagkabigo. "Mas importante pa ba yan kaysa sa asawa mong humihiling na magstay ka? Daniel, lahat ng ito." Itinuro niya ang mansion, ang pool, ang malawak na lawn, pero wala yan kung hindi ka nandito. Ang panga ni Daniel ay naghigpit at ang maliliit na senyales ng pagkatalo ay nagpakita sa mukha niya. "Alam mo na ginagawa ko to para sa atin," sabi niya, ang boses ay malumanay. "Para sa'yo, para mabigyan ka ng buhay na nararapat sa'yo. Huwag mo akong gawing pera, Daniel." Medyo napalakas ang tinig ni Clara at may pagdapo ng kahinaan sa mga salita. "Kailangan kita." Ang katahimikan ay dumapo sa pagitan nilang dalawa, ang bigat ng mga salita ni Clara ay lumulutang sa hangin. Ngunit bago pa makapagsalita si Clara, inayos ni Daniel ang kurbata, pinanatili ang mga formalidad. "Makukuha mo ako," sagot ni Daniel. Bagaman ang mga salitang iyon ay naramdaman niyang parang scripted na. "Hindi lang ngayon." Bago makasagot si Clara, lumapit si Daniel at ginigiya ang isang magaan na halik sa kanyang templo. Ito ay malambing, pero walang kahit kaunting apoy tulad ng pagkakapatong ni Clara kanina. "Makikita tayo mamaya," dagdag pa ni Daniel at hindi na tiningnan si Clara, nagsimula na maglakad patungo sa sasakyan na naghihintay sa driveway. Nakatayo si Clara doon, ang tuwalya ay dumidikit sa kanyang basang balat, ang mga kamay ay nakasara sa mga gilid. Pinagmamasdan niya mag-alis si Daniel, ang tunog ng makina ay lumalaylay sa hangin na parang ang bawat tunog ay umaabot sa malalim na lungkot ng puso ni Clara. Ang mga labi niya ay nagbigay ng mapait na ngiti habang tinitingnan ang kanyang refleksyon sa tubig. Ang lalaking nag-aangkin ng pagbibigay sa kanya ng lahat ng bagay ay hindi nakikita ang isang bagay na talagang kailangan niya, ang asawa na handang magstay. The Temptation in the Garden. Si Clara ay nakahiga sa malambot na bench ng pool, ang balat ay kumikinang mula sa kanyang paglangoy, habang ang araw ay nagpapainit sa kanyang katawan. Initilt niya ang ulo pabalik, hinahayaan ang basang buhok na dumaloy sa gilid ng upuan at ipinikit ang mga mata. Ang isip niya ay naglakbay sa kawalan kahit na may bahagyang kalungkutan na sumisipol sa ilalim ng kanyang mahinahong kalmado. Ang malambot na rustling ng mga dahon ay nag-angat sa kanya mula sa kanyang mga saloobin. Dahan-dahan niyang binuksan ang mga mata, sapat lang upang makita ang batang hardinero na naggupit ng mga halaman sa tabi ng pool. Ang kanyang tan na balat ay kumikinang sa pawis sa ilalim ng umaga, ang mga kalamnan ay dumadapo sa bawat galaw ng mga gamit na hawak niyang may kahusayan.
Napansin niyang palihim na tinatanaw siya ng hardinero, mabilis, mahiyain, ngunit tumitigil ng kaunti masyado para hindi ito mapansin. Isang matalim na ngiti ang sumilip sa mga labi ni Clara. Gwapo siya sa paraang magaspang at bata, naisip niya. Ang kanyang inosenteng tingin ay nakakatuwa, ngunit may iba pang pakiramdam, isang pagdapo ng pagnanasa na hindi niya kayang alisin. Inadjust ni Clara ang tuwalya upang ipakita ang higit pang makinis at mahabang binti, parang sinusubukan ang tibay ng hardinero. Hindi nagtagal, napansin nga niya ang mata ng hardinero na muli lumingon sa kanya, ngunit mabilis siyang tumingin palayo, ang mga pisngi ay nag-alab kahit mula sa malayo. Dumating ang kasambahay na may dalang tray, nag-aabot ng malamig na baso ng sariwang juice. Inilagay ito sa maliit na mesa sa tabi ni Clara, bahagyang yumuko bago naglakad palayo. Kinuha ni Clara ang baso, ang mga daliri niyang maayos ang pagkakamanicure ay nakabalot sa stem ng baso at nilasahan ng mabuti ang bawat lagok. Ang mata ay muling bumalik sa hardinero. Paano kaya? Ang tanong ay pumasok sa isip ni Clara nang hindi inaasahan, parang isang bawal na melodiya na hindi niya kayang pigilan na i-hum. Paano kaya kung minsan lang ang magpakabighani sa isang tulad niya? Isang taong tumitingin sa akin na parang ako ang araw mismo, hindi lang isa pang piraso ng magarang sining nakatambak sa isang gallery. Sinubukan niyang laruin sa isip ang ideya, tinatamasa ang kilig ng pag-isip kung paano ang mga kamay niya na magagaspang dahil sa trabaho ay hahaplos sa kanyang makinis na balat. Ang hininga niya ay mainit at puno ng kabataang pagnanasa. Hindi ito tungkol sa pagmamahal o kahit ang atraksyon, kundi ang simpleng kuryosidad. Isang panandaliang gutom para sa isang bagay na walang pasubali, raw, na ibang-iba sa mga perpekto at makintab na buhay na itinayo niya. Parang naramdaman ng hardinero ang mga mata ni Clara dahil lingon siya muli at ang mga mata nila ay nagtagpo ang saglit. Sa pagkakataong ito, hindi siya agad tumingin palayo, kahit na ang kulay ng kanyang pisngi ay tumaas. Si Clara ay ngumiti ng kaunti, ang mga gilid ng labi niya ay kurba na nagbigay ng halo ng pagkabahala at kilig kay hardinero. Yumuko siya upang pulutin ang isang nalaglag na sanga. Ang mga galaw niya ngayon ay mas maingat, parang nag-aalangan kung lalayo o mananatili sa harap ni Clara. Gano'ng kadali kaya, naisip ni Clara, kumuha siya ng dahilan upang tawagin siya palapit, upang papalabnawin ang linyang naghihiwalay sa amo at empleyado para sa isang oras o dalawa. Ang ideya ay nanatili sa isip niya habang inilapag ang baso at muling ipinikit ang mga mata, hinahayaan ang araw na magbabad sa kanya ng init nito. Hindi siya sigurado kung gagawin niya ito, malamang hindi. Pero ang simpleng posibilidad ay nagbigay ng isang masarap na panginginig sa kanyang katawan. Para sa ngayon, sapat na ang malaman niyang kaya niyang gawin ito.
Ladies Afternoon Out. Ang malumanay na tunog ng mga pag-uusap ay umabot sa buong chic na cafe, isang pook na paborito ng mga mayamang tao ng elitistang Manila. Si Clara ay nakaupo kasama ang kanyang pinakamalalapit na kaibigan sa kanilang maluhong booth. Ang sikat ng araw ay dumaan sa malalaking bintana at kumikislap sa mga alahas na suot ng bawat isa sa kanila. Ang kanilang mesa ay puno ng artisanal na mga pastry, charcuterie boards, at mga baso ng sparkling rosé. "So, tell me," nagsalita si Marisa, ang pinakamalakas magsalita sa grupo habang nakayuko ng bahagya, "napansin niyo ba yung bagong waiter?" Sumunod ang mga mata ng iba sa direksyon ng isang matangkad, malapad na batang lalaking may dala-dalang tray ng inumin patungo sa isang mesa. Ang maayos niyang pang-itaas ay bahagyang humigpit sa dibdib at ang kanyang madaling ngiti ay parang nagbigay liwanag sa buong lugar. "Oh, please!" Pagtawanan ni Sandra, iniwasan ang mga mata ng iba ngunit may kasabay na ngiti, "Para siyang bata pa!" "Exactly," sabi ni Marisa, ang boses ay may pagkamalayang tono. "Yan ang punto. Tingnan mo siya. Sobrang fresh, sobrang puno ng enerhiya. Huwag mong sabihin hindi mo gustong palitan ang tray niya kahit isang gabi lang." Nag-eksplosyon ang mesa ng malumanay na tawa. Bawat isa ay tumingin ng palihim patungo sa hindi nakakaalam na waiter. Si Clara ay tumawa din, sumipsip ng inumin, ngunit hindi maiwasang mapansin ang katotohanan sa mga sinabi ni Marisa. "Hindi ang waiter," sabi ni Celeste, pinapalis ang hindi nakikitang mumo mula sa kanyang designer blouse. "Ang kinakatawan niya, kalayaan, spontaneity, passion. Alam mo, lahat ng mga bagay na mayroon ng mga asawa natin dati bago sila maging mga walking calculators." Mas maraming tawa ngunit may kasamang kaunting kalungkutan sa mga mukha nila. "Speaking of husbands," patuloy ni Marisa, itinaas ang kilay nang mahusay. "Ano nga ba sa bahay niyo, Clara? Sigurado akong hindi mo na kailangang mag-alala na mawala ng pansin sa isang asawa tulad ni Daniel." Binalanse ni Clara ang baso at inilapag ito ng maayos. May pino at bihasang ngiti sa mga labi. "Oh, si Daniel ay nagtatrabaho ng mabuti," sabi niya, ang boses ay pantay. "Dedikado siya, ambisyoso, lahat ng gusto mong makita sa isang partner." Pinikit ni Marisa ang mata niya sa pagdududa. Wala kang sinabing sagot. Ang mga babae ay yumuko, parang may nararamdaman silang hindi nasabi. Tumawa si Clara ng magaan, ngunit hindi binitiwan ni Marisa ang tanong. "Come on, Clara. Spill. Alam namin lahat na kahit anong dami ng pera, hindi nito kayang punan ang lahat ng kulang." Ang mesa ay muling sumabog sa tawanan, mga biro at pagsabog ng tawa. Itinaas ni Clara ang kanyang ulo, ang mga mata niya ay kumikislap ng may kalokohan. "All right," sabi niya sa wakas. Ang boses ay bahagyang bumagsak para makuha ang kanilang pansin. "Kung magiging tapat tayo, pakiramdam ko minsan nararamdaman din natin ito, yung pakiramdam ng pagkukulang, ng pagkakaroon ng isang bagay na hindi natin kayang tukuyin." Nodding ang mga kaibigan, ang mga tawanan ay humina at napalitan ng mga malalambing na pagsang-ayon. "Hindi ba nakakatawa?" patuloy ni Clara, ang boses ay malumanay ngunit matatag.
Mayroon tayong mga perpektong buhay o kaya naman ay mukhang ganun. Magagandang bahay, mga mamahaling sasakyan, walang katapusang credit cards. Pero sa dulo ng araw," tumigil siya saglit, pinapayagan ang bigat ng kanyang mga salita. "Nag-isa tayo sa maraming aspeto." Nagsigh si Sandra, ang mga daliri ay gumugol sa gilid ng kanyang baso. "Tama ka, parang nakatira tayo sa mga gintong kulungan. Maganda ang pera, sigurado, pero ano ang silbi kung wala namang ibang tao na kasama mong magsaya?" Pumutok ang mga mata ni Marisa. "Ang dami namang pinapalungkot ang sarili. Kung hindi kayo masaya sa mga asawa niyo, bakit hindi magdagdag? Masyado pang maikli ang buhay para magmukhang malungkot, mga ladies." Naggasp si Sandra at tinakpan ni Celeste ang bibig upang pigilan ang tawa, ngunit si Clara ay tumaas ang kilay. "Magdagdag? Ganyan yun na tinatawag ngayon?" Nag-shrug si Marisa ng walang alinlangan. "Sinasabi ko lang, kung sobrang abala sila para mapansin ang kung anong meron sila, baka kailangan nilang maalala o baka ikaw ang kailangan magpaalala." Tahimik ang mesa sa isang saglit bago muling pumutok sa tawanan, ngunit may kasamang kabuntot na tensyon. Leaned back si Clara sa upuan. Ang mga pag-iisip niya ay naglakbay. Talaga bang ganoon kasama? Ang maghangad ng higit pa kaysa sa seguridad at katatagan? Ang maghanap ng passion, excitement? Mga bagay na hindi na niya naramdaman sa mga nakaraang taon? Ang mata ni Clara ay napadako patungo sa waiter, patuloy na nakakabighani sa ibang mga customer. Ang ideya ay halos magmukhang katawa-tawa, ngunit ang mga salita ni Marisa ay umuukit sa kanyang isipan. "Life's too short to stay miserable, ladies." Ngumiti siya ng kaunti, itinataas ang baso habang ang usapan ay bumaling sa mas magagaan na paksa. Ngunit sa kaloob-looban ni Clara, hindi niya matanggal ang pakiramdam na tama si Marisa.